Ayun guys, nandito ako ngayon sa ano, ito sa kinukuha naming appliances. Dito kami lagi kumukuha. Medyo malapit kasi ito sa amin. <clears throat> Tingin-tingin muna ako dito habang inasikaso yung refrigerator na kinuha ko. Walang madaanan. Ayun, ganun. May madaanan ba dito? Ituro ko guys yung ref na kinuha na.
Juanito nga.
Mm-hmm.
Ayun na guys, yung nabili kong refrigerator. Kinakarga na ni Kuya sa tricycle niya.
The watermelon. Watermelon! No! No need. I stole the watermelon.
Watermelon. Mamaya na yan. Dali na.
Ah! Ang lamig pa. Mm, ano? Ay, this. Ang lamig pa po.
Oh, na. Please.
Aray ko.
Oh, wag siga bukas ng bukas ha.
Tusok pa. Ang linis pa. Pwede na pag ng hamster. Kay Dragon.